Hans Louie ang hari ng three points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol.
Mister Long Bomb itself, nandito na naman tayo sa bagong food vlog na gagawin natin dito sa mga ihaw-ihaw dito sa Semi Cebu. Matias Food House ang pangalan. Let's go. Check it out.
Kudos ni Matias.
Oh, wala na.
F J Cruiser.
Ihaw.
Oh, yes sila rito.
Barbecue.
Oh.
Puso. C R. May chicken dyan. Barbecue. Hindi tayo naka ano eh. I think yung
Hmm. Yun na.
dito, walang kutsa-kutsara.
Kamay.
Kamay tayo.
Natin ang kalamansi. Bakit di ka magkakamay, boss?
Baka mabawasan yung ano eh, shooting eh. Mapunta sa kanin.
Baka mapunta yung pwersa sa kanin. Baka ano ng inig. Baka mahaluan ng inig.
Ako sanay magkamay ha. First time.
Sausaw mo doon sa ano.
Hmm.
Init.
Solid ah.
Pero bagay yun.
Sarap, no?
Long Bomb energy drink.
Ito madam, may chorizo.
No? Huli no? Long Bomb energy drink.
Long Bomb energy.
Pwede.
Para sa mga gusto makapag, mga makatry mag Long Bomb, no?
Hmm.
Inumin niyan yan, may karta yan.
Palakas, boss. Ma long, long bomb any
Parang ano, Gatorade nung dating, no?
Mm.
Parang Gatorade.
matcha flavor. Mas matcha flavor bill.
So guys, alam mo, pag pumunta ka dito sa Matias Food House, dapat talaga subukan nyo magkamay. Kasi dito talaga mas nalalasahan ninyo.
Oo.
Ako talaga, honestly, hindi naman ako talaga sanay magkamay. Pero,
Di ba magkamay?
ngayon, iba talaga eh.
Experience.
Iba talaga feeling eh.
Hmm.
Talaga mas masarap kumain pag nagkakamay. Diba, no?
Mararamdaman mo talaga yung pagkain, yung inasal.
Sarap.
Hindi ka mabibitin eh. Kasi, dampot ka lang ng dampot eh. Diba?
Mm. Kasi siguraduhin nyo lang na laging may condiments ka na sa tabi mo.
Hmm.
Yung suka, yung kalamansi, yung toyo.
Toyo.
Sarap yan.
Miso talaga hanap-hanapin mo.
Kung buffet naman, gusto mo buffet, Food Club Manila, doon ka.
Ayun.
Ayun.
Yung sa Food Club Manila kumain.
Mm.
Number one yun kasi ang daming pagpipilian, mura pa.
Hindi pa kami nakakapunta sa Food Club Manila pero nakita ko naman eh.
six hundred to eight hundred pesos lang. Ah, next time, invite ko kayo, kain tayo doon. Alam mo, ma, ano doon, magugulat kayo, may balot.
Oh.
May balot doon.
Hindi balot.
Huwag niyo kakalimutan, isa sa pinakamasarap na natikman ko sa, sa, sa ano, yung ano, longganisa ni Diwata.
Yan. Ayan, tikman mo. Ito, tikman mo chorizo.
Chorizo.
Tikman mo lasa. Para ma, ma, maano mo yung ano ni Diwata, oh.
Mako-compare ko, no? Kaya kasi, pumunta ako kay Diwata, hindi na ako kumakain ng pares niya. Bulalo niya, hindi.
Walang lasa, pares, no?
Ang kinakain ko lang, yung longganisa niya, tsaka barbecue. Yun lang.
Tingin mo, ano, ano lang, uh, honest feedback lang. Ano lasa ng pares ni Diwata? Ah, para sa akin, wala lasa eh.
Alam mo ba, pupunta kami dapat doon, di ba siya, punta kami dapat, nasa Manila ako, nag-N B T C kami. So, hindi na kami nang, yun, dahil nga sobrang ano.
Lasa sunog eh.
Pero masarap tong chorizo niya.
Ito, ito.
Pero Diwata, lasang sunog.
Oo, oh, lasa sunog ni Diwata. Kasi wala, wala lang kumakain.
Mahirap naman kasi talaga mag ano yan, ma-quality control mo.
Oo, hindi niya, hindi niya mako-consistent yun eh.
Sobrang dami. Hindi mo ma-consistent yan.
Hindi ma- mahirap mag-maintain.
Ah. Siyempre, mas isipin mo, maganda talaga. Marami kang branch, maraming tao.
Hmm.
Gusto mo i-accommodate lahat, pero at first, masisira talaga yung quality mo.
Maraming salamat sa mga sumuporta ng Matias Food House dito. And uh, ito po si Mister Long Bomb na sana lagi niyo suportahan yung page, and then suportahan niyo rin lahat ng mga content ko and the future endeavors. Yun lang. Titirahin ka lang, my man.
Oh, ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Sa bawat dribble at tira.